Si Chucho. Tignan ko kung makikilala niya pa ako. Hindi ko siya papansinin. <laughs> Aray ko. Aray ko. Hindi na nga kita pinansin. <laughs> Binati mo pa talaga ako, ah. Ano? Ano? <laughs> Saan ang bebe mo? Hmm? Saan ang bebe mo, Cho? Saan ang bebe mo? Ha? Aray ka. <laughs> Ay, Chucho. Oh, ganda-ganda ni Chucho. Ay, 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 ay. <laughs> Ay, sus, ay, sus, ay, sus. Ano, ah? Chucho. Kapunta, Cho? Ha? Aray. <laughs> Cho. Saan ang baby mo? Nasaan na? Nanganak ka na pala. Yan pa yung isang chucho. Ay, buntis. Buntis ikaw, Chu. Huwag kayo mag-away. Huwag kayo mag-away, ha? Ito malambing talaga ito. Hindi naman to amin. Ito yung sa kapitbahay. <laughs> Pinakain lang na minsan, hindi na nakalimot. Diba, Chu? Sweet, sweet na yan si Chucho. Ya, bait-bait na yun. Bait-bait na yung Chucho na yan. Nadumihan na tuloy ako. Oh, shush, opa. Ano na? Ano na? Ano na? Yung isa, oh, nag-poops. Magpadede ka na doon. Nanganak ka na pala eh. Sus, gutom ikaw. Wala akong food. Wala akong food man, Chucho. Ay, sus, ah. Oh, sus, ah. Oh, lambing-lambing naman ang Chucho na yan. Oh, sus, oh. Aw! Sakit ng kuko, Chu. Sakit ng kuko mo. Magpadede ka na doon. Hali na. Bibigyan kita pag may pagkain ako, ha? Wala akong dala eh. Sige na. Magkakape ako eh. Sige na. Bye-bye. Bye, Chucho. Bye na. Bye-bye. Oh, sasama ikaw? Saan ikaw punta? <laughs> Diyan na ikaw, magpadede ka na dun. Dede na. Bye-bye.